Itinigil na ng COMELEC ang mga proseso sa gumugulong na People's Initiative. Ikinatuwa yan ng Senado pero ang ilang kongresista hindi raw sisipot sa investigasyon. Kaugnay sa bayaran ng pagpirma. Nasa prone ng balitang yan si Meandos Andos Banyos. Nagbunyi ang mga senador dahil ipinatitigil na raw ni Pangulong Bongbong Marcos ang people's initiative para sa pag-amyenda ng saligang batas o charter change. Galing ang impormasyong 'yan kay Senate President Big matapos daw ang meeting nila sa Palasyo. The president is set to appeal to the House of Representatives and the other people's initiatives initiators to stop this dreaded PI or their version of the People's Initiative. It is words, Madam President, my dear colleagues, it is getting out of hand. Wala pang formal na kumpirmasyon tungkol dyan ang Malacanang. Mismong Comelec na ang nagsuspindi sa lahat ng proceedings na may kaugnayan sa People's Initiative. Kabilang ang pagtanggap ng mga nakolektang pirma sa petisyong na nawagan bumoto ng sabay ang Kamara at Senado. Wala pa pong kwenta ang lahat ng pirma na ito. Wala pong expiry date sa mga pirma na ito ikinatuwayan ng Senado. We thank you and for this uh, victory you have given us. In Jesus' name we pray. Amen. Kabilang na si Sen. J.V. Ejercito, mabuti na lang daw may mga opisyal pa rin ng gobyerno na may respeto sa konstitusyon at pinagtatanggol ng demokrasya. Tagumpay naman daw itong may tuturing ng sambayanan ayon kay Senate Majority Leader Joel Villanueva. Pero tuloy raw ang pagbabantay para siguruhin mapoprotektahan ang konstitusyon. Kung natuwa ang Senado, ang Kamara, kibit balikat lang. There are other, also other very important Uh, house or legislative matters that we are also pushing for. So, wala pong problema. No comment pa si House Speaker Martin Romualdez. Pero giit ni House Majority Leader Manix Dalipe, hindi sila dadalo sa investigasyon ng Senate Committee on Electoral Reforms and People's Participation tungkol sa di bayaran ng pirma sa People's Initiative. Si Senator Amy Marcos ang mauna sa nabanggit na komite. Ang desisyon ng Comelec ay kasunod lang ng bantak ni si dating Pangulong Rodrigo Duterte kay Marcos na baka raw mangyari kay PBBM ang nangyari sa kanyang ama kapag pinilit ang People's Initiative. Executive. Pumapasok kayo ng alanganin. Mr. President, baka susunod ka sa dinaanan ng tatay mo. Yan ako takot, ayaw ko mangyari sa iyo yan. Pagpinilit mo ito, lalabas ka ng Malacanian. Wala pa namang sagot dyan si Pangulong Marcos. Pero si House Speaker Martin Romualdez ipinagtatakaraw ang tila pagbaliktad ni Duterte sa isyo ng pag-amienda sa konstitusyon. Matatanda ang noong 2016 ay binalak ni Digong na baguhin hindi lang economic provisions, kundi ang buong sistema ng gobyerno. Nagbabalita mula sa frontline, may Anlos Baños, News 5. Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.